Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay tungkol sa unang sulat ni Juan, chapter three verses one to three. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunpaman, alam natin sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sino mang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakalinis tulad ni Kristo, siya'y malinis. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung titingnan natin ang kalagayan natin ngayon, maraming mga nagkakaproblema sa relasyon. Kahit mga pamilya, mga nagkakaroon ng broken family dahil sa hindi pagkakaintindihan. Maraming mga bata ang nawawala ng sense of uh, parents, nawawala ng, ng father and mother image. Kung makikinig tayo at pagninilayan natin ang mga laman ng social media, maraming mga relasyon na magulang, magkakapitbahay, ang hindi nagkakaintindihan at humahantong ito sa nakakalungkot na kamatayan. Kahit nga ang magulang sa anak at ang anak sa magulang.
Ngayon pinapakita sa atin ni San Juan ang kahalagahan ng pag-ibig ng Diyos sa atin, ang relasyon ng Diyos na anak tayo ng Diyos. Kaya pagiging anak ng Diyos ay napakahalaga sa atin. Ito ang tunay na relasyon na sana'y dapat nating tularan, na tinawag tayong mga anak. At sabi nga, ayan ang totoo. Kaya sa ating buhay ngayon, sa pang-araw-araw, napakahalagang i-build up natin ang relasyon natin sa bawat isa, ang anak sa magulang at ang magulang sa mga anak. Ito ang tunay na relasyon ng pag-iibigan na ipapakita natin sa araw-araw sa pamamagitan ng ating pakikipag-uusap, sa ating pakikinig at paghingi ng dalangin para sa kanilang kabutihan at kabutihan din natin. Manalangin tayo. Ama, pinasasalamatan ka namin sa aming pagtitipon ngayong araw. Maging isang handog nawa ng makalulugod sa iyo ang panalangin naming ito. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, gawin nating viral ang salita ng Diyos at sundin natin ang kanyang mga utos. Good morning and God bless po sa atin lahat.